Good morning, mga brad. Quiet time muna tayo. Early morning, Exodus 14 yung nabasa ko ngayon. Remember the story nung kalalabas lang ng mga Israelita from Egyptian slavery for more than 400 years. So, ginamit si Moses para ilabas sila with 10 plagues and all. We know the story, right? So, akala nila it's just a walk in the park. Kaharap nila ngayon, isang dambuhalang dagat, yung Red Sea na tinatawag. And then sa likuran nila, yung galit na galit na Egyptian armies and Pharaoh and the rest of the armies, galit na galit, gusto silang patayin dahil parang nabudol tayo ng mga to ah. Kinuha na yung mga ginto natin, mga ari-arian natin, tapos pinalaya pa natin. So that's a story. Okay, parang may mga moment ba sa buhay natin na parang feeling mo wala ka ng choice. Okay, harapan mo, likuran mo, parang puro problema. And then either malulunod ka o mamamatay ka sa sibat ng mga kalaban. So, nasa harapan mo Red Sea, nasa likod mo mga parating na sundalo, maaaring hindi yun ang kinakaharap mo ngayon. Maaaring sa harapan mo, marital problem na talaga namang ikakalunod ng relasyon mo at ng mga anak mo. Maaaring sa likuran mo, yung mga, I don't know, financial woes na kinaharap mo. Kinakaharap mo pa rin ngayon dahil sa mga wrong decisions or maaaring wala ka namang kinalaman. So harap at likod, tagliran, gilid, and all, parang ganito minsan yung buhay natin, ano? Financial pressure, family problem, and all. So, minsan natanong mo ba, "Lord, paanong gagawin ko? Anong gagawin ko?" Well, si Moses, tinanong din yan. Ang sagot ni Lord, "Do not be afraid." Exodus 14 verses 13 yung simula, all the way to 22, basahin niyo yung kwento. Sabi ni Lord, "Do not be anxious, do not be afraid, stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today." Sabi, manatili ka lang, huwag kang matakot. Sabi sa verse 13, huwag kang matakot dahil ililigtas kita, hindi bukas, hindi sa makalawa, hindi next week, hindi next year. And today. And then the Bible says, the Lord will fight for you. You only need to be still. Parang hirap naman na to, Lord. <laughs> Hindi ako kikilos, wala akong gagawin. In a human nature na pagka may problema, gawa ng solusyon, and God is saying, huwag ka matakot, maupo ka lang. Parang, Lord, mahirap yan. Kasi sa dami kong connection, sa dami kong alam, sa dami kong natapos na kolehiyo and all, sa dami kong diskarte sa buhay, kayang-kaya ko to. Are we so solution-oriented that we put God, alam mo yon, sa sideline? But you know what? Three things lang pag-usapan natin ngayon dito. Number one, God sometimes leads us to impossible situation, to impossible places for a purpose. Hindi aksidente na dinala sila ni Lord sa Red Sea. Hindi yung si Lord nagkamali. Oops, mali, may dagat pala ron. In fact, sa Exodus 13, verse 21, sabi ron, the Lord went ahead of them. Nauna na si Lord dun sa Red Sea. Si Lord mismo nag-lead sa kanila sa harapan ng Red Sea. Kaya gusto niyang ipakita kasi sa kanila yung imposibleng kinakaharap nyo ngayon.
Kaya kong gawan ng possibility. God can make a way when there seems to be no way. Minsan ang mga imposible sa buhay natin ay imbitasyon ng Diyos para maranasan mo yung kanyang pagiging waymaker. Anong imposibleng sitwasyon ang kinakaharap mo ngayon? Imposible ba makabayad sa laki ng utang? Imposible bang ma-restore ang marriage nyo? Imposible ba yung anak mo bumalik sa pagkakaalis sa bahay nyo dahil sa mga problema? So, sometimes God allows us to go to impossible situation so that you will cling and depend on Him solely. Number two, faith doesn't always mean movement. Sometimes it means standing still. Sabi ni God, do not be afraid, stand firm, the Lord will fight for you. So, in the midst of chaos, in the midst of panic and pressure, stillness is a bad option. Tama ba? Para kasing parating yung alon, manatili ka dyan. Ay, hindi, tatakbo ko. Ay, hindi, hanap ako ng sisilungan. That's our natural response, isn't it? Pero si Lord, during this particular situation, sinabi ni Lord, manatili ka lang. Of course, may mga cases that the Lord will command you to fight, the Lord will command you na ito gawin mo. But in this current situation, dagat, sundalo sa likod, ano gagawin mo? Sabi ni God, huwag ka munang matakot, just be still. I will fight for you. Alam niyo po, may mga battle sa buhay natin na si Lord lang talaga yung pwedeng lumaban. Okay? May mga battles na of course, si Lord gagamitin ka, yung meron kang a part, pero in this particular situation, sabi ni Lord, manatili ka lang, huwag ka matakot sa laki ng alon, huwag ka matakot sa tulis ng mga pana at sibat ng kalaban, you just have to remain still. In this world that we're living in, na napakarami nating pwedeng gawin para masolusyonan ang ating problema, tatakbo ka sa uutangan, magsasanla, tataya sa mga isabong, ibingo, kung ano-ano pang mga opportunity para masolusyonan ang financial problem mo. The Lord is telling you, anak, this battle, kailangan mo lang manatili. And minsan, solution doesn't mean movement. And it doesn't mean nakapetiks ka, no? You pray while waiting. You anticipate with expectation that the Lord is fighting for you. You wait in the Lord, pero hindi yung passive waiting. You are expectantly waiting. You are prayerfully waiting. You are doing the right thing while waiting. You're trusting in God while waiting. And point number 3, obedience activates the miracle. Alright? There was a testing na ginawa sa kanila si Lord. Mananatili ba kayo or maglalaban kayo or tatawirin niyo yung dagat na yan, pipilitin yung languyin yung kabila? You see, our faith will be tested. And during the time of waiting, that's the time mahirap talagang itest yung ating faith kasi gusto natin ang diskartehan. But you see, a faith that is not tested cannot be trusted. Ulitin ko po.
A faith that is not tested cannot be trusted. Kung hindi na-test ni Lord yung pananampalataya mo, kung hindi mo rin na-test sa sarili mo na ikaw ay nakaangkla lang sa Diyos sa pananampalataya mo, you cannot trust that kind of faith. You know, a faith that cannot be trusted, yung faith na hindi na-test. Yung faith na yung testing na diniskartehan mo, yung testing na naghanap ka ng padrino. So sabi ni Lord, raise your staff and stretch out your hand. Hindi gumalaw yung tubig ng kusa. Hindi rin sinabi ni Lord na uupo ka lang kayo dyan, ako na lahat ang gagawa. No. Sabi mo, Moses, manatili sila, kalmado lang, and then may papagawa ako sa'yo. Raise your staff. And then what happened? Nahati ang dagat. It's not about the staff. It's about the command and the obedience of Moses. Walang kwenta po yung staff ni Moses kung hindi rin siya sumunod. Kung sinabi ni God, Moses, itaas mo yung tungkod. Kung si Moses, Lord, dagat to. <laughs> Anong magagawa ng tungkod? Kahit paghahambalusin ko yan, magkikreate ng ripple effect na maliit lang yan. No, it's the obedience that unlocks blessing. It's the obedience that unlocks miracles to happen. Ang faith, hindi lang to paniniwala, kundi ito'y pagsunod. Ang faith, pag hindi mo kinaakibat ng obedience, ay walang klaseng faith. Di ba? Faith without action of obedience is dead. Yung step of obedience mo ngayon, kahit maliit, pwedeng maging trigger yan ng breakthrough mo in the future. Kaya, gusto ko lang kayo remind, what terrified you yesterday may be the path to your deliverance today. Kung ano yung kinakatakot mo mula sa nakaraan, maybe that's the path and the breakthrough na gagamitin ni Lord sa ngayon. Yung dagat na iniiyakan ng mga Israelita, mamatay kami rito sa dagat. Lulunurin mo lang pala kami. Yung mga sibat saka mga pana ng mga Egyptians. Yung mga kinakatakutan mo can be used by God for your breakthrough. At yung mga sundalong humahabol sa kanila, nalunod nga pala, by the way. Yung kinakatakot nila mangyayari sa kanila, yun ang nangyari sa mga kalaban nila ng mga Egyptian. God can turn your obstacle into an opportunity to trust Him all the more. Yung Red Sea na yan, sa dulo ng storya, tatawagin mo rin yang the place where God saved me. Yung pinagdadaanan mo ngayon, it can be a place of breakthrough. It can be a place of miracle. Sabi nga ng isang pastor, sometimes God lets you hit rock bottom so you will discover He is the rock at the bottom. Sabi yan ni Pastor Tony Evans. Sometimes, ulitin ko, God lets you hit rock bottom so you will discover He is the rock at the bottom. Ang ganda, no? Kaya ang reflection lang natin ngayon, I-gather mo yung mga kamag-anak mo, mga kaibigan mo nanood na to, maaaring nasa opisina ka ngayon, pakinggan nyo to, and then i-discuss nyo itong tatlong tanong na to. May Red Sea ka ba ngayon sa buhay mo na isang sitwasyon na parang imposible mong daanan? Ano yung Red Sea na yon? Cancer ba yan? Marital dispute ba yan? Relational dysfunction ba yan? I don't know, hindi ko alam yung Red Sea. Pangalawa, how is God inviting you to be still today? Ano itsura ng pagiging chill sa harapan ng Diyos? Pinagdadasal ka ba niya? Pinagfa-fasting ka ba niya? Inutusan ka ba niya magpatawad? Instead na offensive, maging papapagpatawad ka? Ano yung be still na sinasabi sa'yo? At pangatlo, what step of obedience is God asking you to take? Ano yung inuutos sa'yo ng Diyos ngayon? Jeff, gawin mo to. Grace, gawin mo to. Ano yung sinasabi sa'yo ngayon ni Lord na gawin mo to? And God is telling you, anak, if you obey me, I will part the Red Sea. Lulunurin ko yung mga kinakatakutan mong sundalo sa Red Sea na kinakatakutan mo. I can even use that as a weapon to destroy kung ano yung kinakatakutan mo. So, yun lang po. Ulitin ko yung verse natin, Exodus 14:13-14. Do not be afraid, stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Lord will fight for you. You only need to be still. Tayo manalangin. Lord, salamat po ngayong umaga na to. Salamat, Lord, dahil ikaw ay buhay. Ikaw ang Diyos na nakikita ang aming laban. Ikaw ang Diyos na lumalaban para sa amin. Lord, di namin kailangan mag-retaliate. Hindi namin kailangan laruin yung laro ng mga kaaway namin. Hindi namin kailangan makipagbakbakan doon sa tulad ng mga sundalo ng Egyptian. Hindi rin naman namin kailangan i-try i-save ang aming sarili, nalalanguyin tong Red Sea, the diskarte namin, marunong kami lumangoy. Lord, ikaw po nagbigay ng daan sa mga Israelita noong panahon na yon. Hinati mo ang dagat sa pamamagitan ng do not be afraid, just be still, and you will see my deliverance. So Lord, yun ang aming dinadasal sa iyo, sampu ng mga nakikinig ngayon at nanonood, bigyan niyo po sila ng chance to obey you, bigyan mo sila ng chance to depend on you, on not to be anxious, not to be afraid, and just being still and prayerfully waiting for your deliverance today. Salamat po sa lakas na binigay mo sa amin, sa wisdom na ibibigay mo sa amin, sa joy and grace and peace na while doing this battle, your presence is with us to deliver us today. In Jesus' name, amen. Amen. All right, thank you, Brad, for doing this devotion with me. God bless you, and we'll see you again.